Ayan, pwede na ang papaya. Kukunin kita mamaya. Hmm. Lagot ka, papaya. Ang daming mga itatanim na prutas. Ayun, may malunggay din. Panghalo sa papaya, malunggay. Maakyat ko ba yan mamaya? <laughs> Ang taas. Papaya kaya? Paano ko kaya kukuhanin yan? Yan, andito ako sa likod. Nagtitingin ng pwedeng maulam. Naispatan ko yung malunggay.
Guys, kukuha si Tita Shawie ng papaya tapos iluluto niya yung papaya. Aakyat na siya.
Ala, ala! Papaya ng papaya.
Ganda naman!
Kasama ko yung dalawa.
Yung dalawang kapatid na pastipis. Ma! Uy, ate!
Ayan. Baby.
Bakit ka napibidyo? Ayun. Oh.
Isa pa.
Ay!
Ah, bakit?
Oh. <laughs>
Ay! Aray ko.
Wait!
Aray! Sige, step mo muna.
Tapos, kukuha din siya ng malunggay.
Uy! Ate!
Baka bumagsak.
Biglang nawala si Mama.
Hindi ka babagsak na.
Ang dali niya mawala.
Paano ba tayo kukuha? Hindi ko naman maabot.
Uy!
<laughs>
Ate! Nandun pa rin si Daddy pati si Tita Dana. Si Mama wala na.
Teka, check.
Hello pa!
Hindi tayo makaabot. Kailangan natin ng sungkit.
Papa!
Ay!
Dalawang kong kapatid sumama sa amin.
Kuha tayo ng sungkit.
Bakit na naman?
Kumuha ng pangsungkit.
Halika dito, tingnan natin.
Ay!
Maakyat siya, oh.
Ay!
Ayan na lang, oh, ayan.
Eto nga.
Oh.
Ayan!
Mm.
Teka, ito, huwag kang bababa dun.
<laughs> Ayun, ayun, kinukuha na.
<laughs> May
Teka lang.
Oh, yeah. <laughs>
Ayun, nakakuha na.
Mama!
Mama. <laughs>
<laughs>
Ay!
Mama!
Yan!
Tama na yan?
Oh, next. Maghuli tayo ng manok.
Yan, nakakuha na po kami ng papaya at malunggay. Hahaluan namin yan ng gata at dilis.
Dat kulang.
Kastoy? Kulang na?
Ay.
May flash me.
Alright? Oh. Wala anak ko, wala na silang ito. Para makatipid-tipid pa ako minsan ay ate. Palak palengke.
Mama, kaya mo.
Para na naglalakad ako kita ah. Ano po kanila? Pero nagbabayad naman kami.
No? Pag ipapakulo ko. Ano? Sabi mo dito. Araw, wala nang play. What? Uy! Ay! Ako yung basta office tapos ako yung server. Wow! Tita Roxanne!
Yes.